Magandang araw mga kaibigan, kumusta? Welcome to Iloilo. Siyempre kapag sinabing Iloilo, di natin pwedeng di matikman yung kanilang pinagmamalaki na La Paz Batchoy. Eto mga kaibigan, yung POPOY'S BATCHOY, isa po ito sa pinakasikat at pinakamasarap na nagluluto ng batchoy dito po yan sa Iloilo. Ito po yung kanilang mga presyo, napaka-affordable po niyan at talagang solve na po kayo niyan. Hindi lamang po mga kaibigan, mga Lods, batchoy ang niluluto po rito. Marami pa rin po silang ibang ino-offer na mga iba pong klaseng pagkain. Ito mga Lods, mga kaibigan, yung kanilang puto na nakabalot po sa dahon po ng saging. Sa orb, sarap nito mga Lods, mga kaibigan, talagang natural na pagkakabalot. At syempre may kasama pong tinapay yan, yun po yung mga pinakamats dito po yan sa batchoy. Ito mga kaibigan, napatunayan po na talagang masarap po yung kanilang batchoy dahil sila po yung tinanghal na champion sa ginanap na First Batchoy Festival na ginanap po dito sa Iloilo City. Ginawa po ito mga kaibigan, mga Lods, noon pong January twenty-four, twenty twenty sa S M City Iloilo na inorganisa po ito ng Department of Tourism Region six, S M City Iloilo at ng Iloilo City Government. Halina, tikman na po natin ang kanilang pinagmamalaki na napakasarap na puto. Ito mga Lods, talagang sobra, napaka-natural na pagkakabalot sa dahon po ng saging. Kaya talagang sigurado na masarap po ang kanilang puto, hindi lang po ang kanilang batchoy. Mas gusto ko ito mga kaibigan kaysa sa tinapay na match po nitong in-order po namin na batchoy. Wow, talaga naman mga kaibigan, mga Lods. Natatakam na ba kayo sa napakasarap na <laughs> itsura nitong batchoy ng Iloilo ng Popoy's? Kapag nabitin po kayo sa sabaw, pwede pa po kayong humingi ng ekstrang sabaw parang kay Diwata, unlimited rice. <laughs> Ayan mga kaibigan, mga Lods, talagang sobrang nakakatakam na po yung kanilang batchoy dito po yan sa Popoy's. Match na match po itong puto na talaga namang isa pa po sa nagpapasarap niyan mga kaibigan, mga Lods. Hindi lamang maraming magandang pasyalan po rito sa Iloilo, kundi talagang masarap na matikman ito pong pinagmamalaki nilang La Paz Batchoy. Talagang isa ito sa pinakamasarap na pagkain po rito sa Iloilo. At isa pa mga kaibigan, napakatagal na po nitong POPOY'S BATCHOY. Simula pa po daw po ito noong nineteen seventy-eight. Talagang sobrang napakatagal na. <laughs> Halos mga forty-five years na po sila. Yun lamang po mga kaibigan. Salamat po. God bless po.